Wow!
Yeah. Okay. Yun, ganda ng umaga. Harap nga pala tayo ng octopus o pugita. Dito sa dagat. O, nagugas mo na pa. Harap tayo ng kulita dito sa dagat ng Salaman. Uh, meron daw dito ang mabibilhin. Yun lang, wala daw dito ang kulita. Hindi na matagpo sa dagat. Hop. Nasa bundok pala yung kulita. Wala sa dagat. Alay na kulita, wala sa dagat. Nasa bundok ang kulita.
What?
Eh, dyan pala sa Ate Lucy. Ba't ganun? Nanggaling kami ng dagat, wala kami natagpo ang kulita. Nasa bundok pala ang kulita. Ba't ganun? Baliktad no. Nasa bundok ang kulita.
Ilang kilo?
one seventy. Wow!
Dalawang kilo ya. Sarap.
Natagpuan din yung kulita. Sa bundok nga lang.
Labad sa calamares, par.
Ah, masarap sa calamares yan.
Halika na dito sa gilid ng bangin dito sa Bataan.
Dalawang kilo lang? Dalawa po.
Tara na.
Matindi tayo yung kulita nyo ah. Wala sa dagat, nasa bundok.
Sa, sa Manila, magkano yan? seven hundred.
seven hundred?
Hmm.
Oh, what?
Oh. Isang kilo?
Hmm.
Grabe. Alright, kompleto lang seafoods. Kulita, alimasag, hipon, at tahong. Sumayad! Sumayad!
Sarap yung
Ah, uwi na kami. Alright. Yan na.
Bili lang po kayo.
Oh, lagay mo na ako.
Ha?
Lagay mo na.
Yung mga anak pa sana yung kulit.
Hugasan muna yung bago pa kulo. Namin dati, ihawan-ihawan.
Kaya, pwede na yan. Bigat. Aray ko po.
Ay ninyan, malalapnos ng nguso mo dyan.
Maano po yan, nakakasugat.
Oo, parang asido to.
Ay, ganda, sarap, lalim oh. Sarap, lalim. Ito na lang kayo sa ganito.
Oo nga.
Kaso aircon to eh. Ito lang po yung may aircon. Okay lang po yan.
Cabin. Before. Oh. Oh, really?
Morning!
Mga sis buhay.
Asan jacket ko? Ay, sarap buhay. Ako na. Aba, ang lamig ng aircon na. Dagat.